Walang pag-aatubili ang empleyado ng Department of Health Cordillera na si Bern na i-donate ang kanyang mata sa oras na bawian siya ng buhay. Isa siya sa mga nanumpa na maging isang eye donor.
I don't carry my cornea to the grave, di ba? So, bakit ko kailangan? If others would need my cornea, why not, di ba?
Pero sa Cordillera, hindi lahat katulad ni Bern. Kaya't malaking hamon sa mga doktor ang pagtatanong sa mga kaanak ng mga binawian ng buhay kung nais silang i-donate ang kornea ng mga pumanaw.
Umiiyak kami dito, yan ang hinihingi mo sa amin, nagpapadonate, di ba? We have to let them understand kung bakit, despite na they are sad.
Sa ika-10 taong anibersaryo ng Baguio Eye Health Team, personal na binisita ni founding president ng Eye Bank Foundation of the Philippines, Dr. Padilla, ang Baguio City. Target niyang magbigay impormasyon sa positibong epekto ng pagdodonate ng mata sa oras na bawian ng buhay. Ayon kasi sa pag-aaral, aabot sa higit kalahating milyong individual ang may corneal blindness sa bansa.
Marami nangangailangan. There's a great need for corneal transplantation in the country and in the world. At any one point in time, there are 500 people waiting for corneal transplants in the eye bank alone. That's an underestimation.
Sa corneal donation, kukunin ang kornea ng mata ng mga donor sa loob ng 12 oras matapos itong bawian ng buhay. Ipepreserba at ililipat naman ito sa mga nangangailangan. Ayon sa Eye Bank Foundation, ang kornea ay proteksyon ng mata na malaki ang papel para makakita ang tao. Ilan sa mga dahilan para masira ang kornea na nagdudulot ng pagkabulag ay trauma, impeksyon, komplikasyon sa mga cataract surgery o pwede namang ipinanganak ng sira ang kornea. Sa pamamagitan ng cornea transplant, 90% ang tsansa na muling makakita.
It will not disfigure you. It is just that we're getting. Is it too difficult, no? When the families realize, oo nga, no? And part of your loved one will live on, even when they're gone.
Sa ngayon, target pang mapalawig ng grupo ang kaalaman at serbisyo ukol sa donasyon ng mata dahil kahit lumisan man sa mundo, ang minsang naging parte ng iyong katawan ay magiging katuwang naman ng taong minsang pinagkaitang masilayan ng mundo. Sa mga nais namang maging donor ng kornea, maaaring bumisita sa Eye Bank sa BGHMC para sa mga detalye at proseso. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.